Arestado ang ka-live-in ng babaeng bangkay na iniwan sa kanal sa Binangonan, Rizal matapos umamin sa ginawang pagpatay. Kinilala ni Binangonan Municipal Police Chief Lieutenant Colonel Vanji Santos ang suspect na si Roselera Lanon, kinakasama ng trenta y uno anyos na marketing assistant na si Johnny Clear Kahilig. Ayon kay Santos, selos sa katrabaho ang tinitignang motibo sa pagpatay ni Lanon sa ina ng kanilang dalawang bata pang anak sa loob mismo ng kanilang tahanan sa Antipolo City. Nagdilim umano ang paningin ng suspect saka napatay sa sakal si Kahilig bago siya isinakay at itinapon sa madilim na bahagi ng Quarry Road sa Binangonan. Pero kahit walang C C T V sa lugar, nakuna naman ng kamera ang pagtakas ng lalaki mula sa pinagtapunan ng bangkay salungat sa kanyang salaysay na Lunes pa sila huling nagkita ng biktima.
Yes sir, umamin po siya at siya nga po ay nagbigay po, nag-execute po ng extrajudicial confession sa harap po ng isang counsel po.
Hmm.
Ito po ay nangyari noong February, February thirteen.
Ayan. Ah,
February thirteen po, twenty twenty-four.
Sino daw po ang pinagselosan niya na inaakala niyang ah, karelasyon ng kanyang ah, partner, live-in partner?
Um, may binanggit po siyang pangalan pero yung pangalan po na yon ay hindi na po namin um, maire-reveal po.
Sabi ni Santos, kilalang mabuting anak at kapatid si Lanon, kaya lubos na ikinagulat ng pamilya ang ginawa nito sa kanyang partner ng labintatlong taon. Matatanda ang bisperas ng Araw ng Mga Puso nang madiskubre ang katawan sa Binangonan na mismong kinilala ng lalaki bilang bangkay ni Kahilig. Na-interview pa ng pulis at media si Lanon at sinabing walang kaaway ang kanyang kinakasama, bagay na unang pinagdudahan ng pulis batay sa mga nakalap na ebidensya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinaigting pa ng Department of Agriculture Region one ang pagmumonitor sa mga sakahan sa buong Rehiyon one upang makita ang epekto at makagawa ng paraan upang ibsan ang epekto ng El Niño. Sa kanilang pinakahuling monitoring dito sa lalawigang Pangasinan, umaabot na sa humigit kumulang dalawang daang ektarya na ng sakahan ang apektado ng nararanasang dry spell. Sa nasabing tala, tatlumpu't apat na ektarya ng saka ng apektado sa bayan ng Tayug, walumpu't dalawang ektarya sa bayan ng Santo Tomas at limampu't pitong ektarya sa bayan naman na Manaoag. Wala naman daw dapat ikabahala sa supply ng bigas ayon kay Department of Agriculture Region one Information Officer Bida Kakal, anya sa kabila ng nararanasang El Niño dahil kung titingnan anya ang rice sufficiency level ng Rehiyon one noong twenty twenty-two ay umabot sa one hundred eighty-one percent. Kasyang-kasya daw ang produksyon ng bigas sa Region one at minimal lamang ang impact ng dry spell sa buong rehiyon. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kinumpirma naman ng P N P Catarman na sa bayan ng Catarman bumaba ang krimen ngayong taon.
Ito ang sinabi ng P N P sa isinagawang meeting ng Municipal Peace and Order Council, Municipal Anti-Drug Abuse Council at Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ayon sa kapulisan, sa nakaraang taon mula buwan ng Oktubre hanggang sa Disyembre ay labing tatlo ang naitalang krimen sa Catarman. Habang sa first quarter naman ng twenty twenty-four mula Enero hanggang Pebrero, isa lamang ang naging krimen at ito ay isang pagnanakaw. Dahil dito, tumaas ang operational accomplishment ng pulisya sa kalagitnaan ng first quarter ng twenty twenty-four kung saan nakapagtala ng dalawampu't pito na mga nadakip. Pagsampa ng kaso sa husgado, nakumpiska ang mga iligal at nahuli sa curfew ang mga minor de edad. Kung ihahalin tulad sa labing lima na mga accomplishment ng last quarter ng twenty twenty-three. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mula sa dalawampu't limang barangay ng lungsod ng Balanga sa Bataan, ikinasal ang anim na pares ng magsing-irog sa kasalang bayan na ginanap ito sa Emiliana Hall, lungsod ng Balanga kahapon, araw ng Valentine's Day. Libreng kasal na handog ito ng City Hall sa pangunguna ni Balanga City Mayor Francis Garcia na dinaluhan naman ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan, Barangay Chairman at mga head department ng lungsod. Ang kasalang bayan ay pinangasiwaan ni Mayor Francis Garcia at bawat ikinasal ay nagbahagi sila ng kanilang naging karanasan kung paano sila nagkakilala at nabuo ang kanilang pag-iibigan na humantong kahapon sa kasalang bayan. Nagpapasalamat naman ang mga ikinasal na couple kay Mayor Francis Garcia dahil napabilang sila sa libreng kasalan at mga handog na regalo mula kay Mayor. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!